Hello, magandang gabi po sa ating lahat. At ngayon po ay nandito na naman po tayong muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Agosto 10. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Mababa ang kalooban mo ngayon, kaya lumayo ka muna sa mga mapagkunwaring sila ay nakakaawa dahil sila rin ay maaring mandaya sa iyo. Muli, bago mahuli ang lahat, lumayo ka sa kanila. <clears throat> Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 18, 20, 28, 29 <clears throat> at ang 33. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Bago mo mahalin ang iyong kapwa, mahalin mo muna ang iyong sarili nang sa gayon ay matupad mo ang utos na mahalin ang kapwa, tulad ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 8, 11, 16, 20 at ang 24. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 20, Gemini. Panoorin mo ang mga bata na malaya at masayang naglalaro at walang negatibong iniisip. Isabuhay mo ngayon ang buhay na hindi maapektuhan ang negatibo mong kaisipan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay 18, 24, 28, 30, 37 at ang 38. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo 21 hanggang Hulyo 22, Cancer. Iyong-iyo ang araw na ito. Ibabalik ng langit ang araw na kaya mong gawin ang mga bagay na ikinaakala mong hindi mo magagawa. Tunay ngang mamamangha ka, ganon din ang mga nasa paligid mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 19, 21, 26, 28, 34 at ang 35. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Tutulungan ka ng akala mo ay mahina. Aalalayan ka ng hindi mo akalaing kaya-kaya ka pala niyang alalayan. Ito ay isang paraan ng pagtuturo ng kapalaran na huwag kang maging mapanghusga. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 17, 28, 30, 39 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Magdahan-dahan ka. Hindi ngayon ang panahon ng mabilis na pagpapasya at pagkilos. Pag-aralan mong mabuti ang mga bagay na gusto mong gawin nang hindi ka gaanong nahihirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 15, 20, 21, 31, 38 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra. Setyembre 23 hanggang Oktubre 22, Libra. Huwag mo nang ituloy or huwag mo nang ituloy ang balak mo na kapag hindi maganda ang opinyon ay ng iyong kausap ay mas makakaalam ng mga bagay-bagay kaysa sa iyo. Uulitin natin ang Libra. Huwag mo nang ituloy ang balak mo na kapag hindi maganda ang opinyon ng iyong makakausap na mas nakakaalam ng mga bagay-bagay kaysa sa iyo, masasaktan ka lang kapag matigas ang ulo mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 12, 28, 35, 38, 40 at ang 41. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Scorpio. Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Pabor na pabor ang langit sa mga plano mo. Ang kailangan na lang ay ituloy mo ito. Huwag kang magalinlangan kahit alam mong ikaw ay may kahinaan at naduduwag. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 17, 22, 24, 37 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Mahina ka ngayon at ito ay alam mo. Alam din ng langit na ikaw ay mahina. Kaya papadalhan ka na ng malakas. Kaya padadalhan ka ng malakas at ikaw ay susunod. Pansamantala lang siya sa iyong tabi, kaya iwasan mong mahulog ang loob mo sa kanya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 21, 27, 39, 40 at ang 41. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Capricorn. Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Ito ang araw kung kailan bubuhos ang tulong sa iyo ng iyong kapwa at maging ang langit. Wala ka ng katwiran para malungkot at mawalan ng pag-asa sa iyong buhay.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 7, 19, 27, 38 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius. Enero 20 hanggang Pebrero 18, Aquarius. Mag-aalinlangan ka ngayon. Kakaiba ito sa mga nakaraang mga araw na sobrang kumpiyansa ka sa iyong sarili at malakas ang iyong loob. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 10, 15, 17, 23 at ang 27. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Ito ang araw na mababigo ang iyong mga lantad at lihim na kaaway. Sapagkat sa araw na ito at sa mga paparating pang araw, ang maghahangad na masaktan ka ay mapapahiya at aani ng sakit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero ay ang 16, 23, 33, 38, 40 at ang 42. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Sabado, Agosto 10. Happy weekend po sa ating lahat at God bless po.